Sa may nyug na asukal, isawsaw mo. Ganyan ang tamang pagkain ng kamoteng kahoy, di ba? Ba't ganito yung kamoteng kahoy mo? Pagkadikit yung ano. Dikit-dikit.
Ang init. Ganyan.
Grabe. Ito nga, ano na lang ng kutsilyo.
Ako lang tanong.
Ako nga, tanungin mo ako.
Sarap yan.
Ay, wow. Gusto ko
Chismosa ka daw, Ax.
Mag-Johnson dun sa ano, sa
Nadurog na.
Sabog na.
Ay, dalhin na lang natin yung asukal. Lagyan natin ng asukal ang niyog para sawsawan ng kamoteng kahoy. Ayan. Tapos haluin natin. Tikman mo ito. Yung ano, dapat nagdala ka ng biscuit, anak. Ano merienda mo? Hmm?
Kumakain na pala si Mama eh.
Sa may nyug na asukal, isawsaw mo. Ganyan ang tamang pagkain ng kamoteng kahoy, di ba?
Hindi may mali <laughs> pala. Ano ba tayo?
Yan.
Dumikit ma?
E di hiwalay mo na lang.